Ways and form. With a grateful heart, we are offering to you our praises for extending our lives to meet the year twenty twenty-five. And we place once again our life, our plans, our loved ones, our problems and happiness in your hands, Lord. And for that, we have a small gathering to welcome the year twenty twenty-five and to say goodbye to the previous year, and to say goodbye also for all the memories that we've created for the year twenty twenty-four. We are grateful, we are grateful for all the blessings, acquaintances, and for tonight, or for this morning rather, that, that you allow it to be possible. Thank you, Lord, for the blessings prepared on our table today. Please bless these foods as we partake. Thank you for the hardships that will make us strong. Thank you for the blessings that will give us strength to face our daily lives. Lord, empty our hearts from grudges and hatred as we welcome the fresh year. And most of all, forgive us for the sins we committed against you and to the, the people around us. Lord, be our tour guide in the next three hundred sixty-five days and be our editor as we write a new chapter of our life. Thank you, and all these things we ask and we give to the loving name of Jesus. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Hi guys, ayan, <laughs> tingnan yung tsura ko, Hagardo, Hagardo Versosa siya. Pasensya na ha. At kararating ko lang, usual, traffic na naman guys, sobrang traffic. So, binili ako ni tatay ng gift. Binili niya sa akin gift, Ray-Ban daw siya, Ray-Ban. Pero maganda naman guys, kasi original din naman eh. Ito yung gift niya sa akin. Ayan siya. So, gagamitin ko pag uwi ko sa pupuntahan namin. So, for the meantime, <laughs> pasensya na. Uh, secret muna, secret. Okay? Tapos, sobrang traffic. Kala ko, wala nang ganun traffic kasi dati kasi last three weeks ago, ganyan talaga. Sobrang traffic. Inaranasan ko na naman. At usual, nagbayad din ako ng aking S S at saka Pag-ibig. Kaya yung mga O F W na kagaya ko, wag na wag niyong kakalimutan magbayad ng S S S at saka Pag-ibig guys. Kasi balang araw mapapakinabangan natin yan pagtanda natin. Diba? Para wala na tayong poproblemahin. Masakit, oo, masakit magbayad. Pero kung isipin natin yon, para sa atin yun balang araw. Kaya wag nang makakalimot magbayad. So, mag-start tayo. Nag-Jollibee ako. Kami pala ni tatay. So, leftover kasi hindi ko talaga siya naubos. Ayan. Tapos, <clears throat> bumili. Kasi separate, separate eh. Bumili ako ng Cadbury. Pang ano ko lang yan. Pang himagas lang. Tapos, puto. Hiwa-hiwalay kasi eh. Pang merienda. Tapos, ito pa. Snow Bear kasi minsan, alam mo yun, na, na ano ko, na nauuta ako sa, sorry, sorry sa word ah, na, na, alam mo yun, naduduwal ako pagka sa, pagka bumababa ang sugar ko, kaya kailangan ko talaga. Tapos bumili rin ako ng shirt para sa aking, uh, ano, uh, uniform. Ang tatlo. Kasi hindi na kagandahan kasi syempre New Year na New Year, no? Hindi kagandahan ng uniform. Ang ano, panloob. So, ayan siya. Ayan. So, tapos na yan.
Tapos, going back, ito, bumili din ako. Sa labas to guys, ha, sa labas ng uh, grocery. Ayan, mais siya, sweet corn. So, bumili kami siguro mga seven na piraso. Apat kay tatay, tatlo sa akin. Yan, lalaki naman eh. Tignan nyo naman, di ba? So, tatlo siyang rice. Tapos, natapos na. Ito naman. Sa grocery. Biscuit, syempre. Ma- ma- mahirap magutom ang lola. Mister Chips. Mister Chips, dalawa siya. Uh, Skyflakes na condense. Pag merienda, habang nag-duty. Tapos, bumili din ako ng toothpaste, guys. Close up. Okay. Tapos, Pantene, kasi ma nabuksan ko na yung aking extra conditioner. And then, shampoo. Ayan, guys. Tapos, sa vegetable, <laughs> bumili ako ng uh, talong. Eggplant siya. So, dalawang piraso, guys. It's three fifty-one riyal. Tapos, bumili din ako ng ginger. three eighty-two. Ayan ang mga presyuhan na. Hindi na kagandahan. Tapos, as usual, bumili din ako ng uh, saba. Kailangan ko na guys mailagay sa ref kasi nga at uh, nag-ano na siya. Bumili ako ng ano, ng luto na siya. Binoiled siya na prawn. Lagay na natin. Hindi na kagandahan. Beef. Tsaka fish. Fish na bangus. Eh, uh, bumili din ako ng ano, ng fish balls. Ayan, dalawa siya. Dalawang fish ball. At saka, dalawang kuskusan natin, ha? I, kasi masyadong untidy. <laughs> Kasi nga, nag, ano siya, nag-melt uh, na. Frozen kasi siya yung saging saba. Ayan siya, lagyan na muna natin guys, ha? Okay. Okay. Bili ako ng seventeen ng alimasag kay Jinky. Kanina kasi hindi ko naman pwedeng dalhin to. Mangangamoy. Isa pang fishball. Ayan siya.
Make it short, ilagay na natin sa freezer. Ilagay ko muna to guys kasi ano na siya, matubig na. Yes! Yes!
Where are you going? We'll take photo, we both same, yeah.
<laughs> No problem, no problem. Later, later on, huh? No, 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 it's okay, it's okay. I can pack. No! <laughs> Now, guys, bumili ako ng rice. White rice and brown rice. Ayan. Siguro abot na to hanggang sa umalis ako. Alam nyo naman, hindi naman ako masyado marami. five kilos na jasmine, uh, ano, ano ba to? Fernando. At saka brown rice, guys. five kilos din na brown rice. Ayan siya. So, ayan na. Tapos na. Ito, next. Lahat mga chips. Pasensya na. Hindi talaga advisable. Fish cracker, guys. Okay. Fish cracker. And of course, mawawala ba to? Noodles. Indomie noodles na pang pampatawid gutom. Tapos, noodles siya ha. Tapos, ito pancit canton. Pangpatawid gutom din. Tapos, bumili ako ng ampalaya, guys. Ampalaya. So, dalawang pirasong ampalaya, ganyan. Ah, bell pepper. Yan siya isa. Tapos, dami ko palang binili talaga. Sibuyas. Totoo palang madami akong binili. Sorry, tatay. Sabi niya, dami mong binili. Tapos, ngayon ko lang napagtanto, madami pala akong binili. Lady's Choice na sandwich bread. Ayan siya. Tapos, bawang, garlic. Ayan siya. Tapos, Indian mango, dalawa. Okay, ayan siya. And of course, bumili ako ng toothbrush. Bumili ako, ay, bumili ako ng toothpaste. Bumili din ako ng toothbrush. Ayan siya. Okay. Tapos na yung bigas. Meron pa rin.
Meron pa rin palang ulam. Gizzard. Uh, atay. May atay din ako. At saka chicken. Ayan. So, lagay ko muna ulit sa para ayan na sabon, guys. Isang box. Tapos, bumili ako ng patis. Wala na akong patis eh. Ubos na yung aking patis doon. So, Manila patis. Ayan. Fish sauce. Ayan siya. Okay. Tapos, aking lotion. Kasi, nabuksan ko na yung isa. Kailangan ko may extra. And of course, ang aking mantika. Oil. Cooking oil. Nabuksan ko na rin ang isa, kaya kailangan may extra. Ganun lang siya. Ang aking fabric conditioner. Nabuksan ko na yung isa, kaya dapat meron na siyang extra. Ganun lang yun. Tapos, ito. Ayan. Muntik ng. Ayan, bumili din ako ng Magic Sarap. Which is madami pa ako. Bumili din ako ng strawberry. Dalawa. Strawberry talaga na bugbog kanina. Ayan siya. Kasi paborito ko to guys talaga. Ayan siya. And then, bumili ako ng itlog. Quail egg, guys. Feel ko kasing maglaga ng quail egg. Tapos, ano siya? six, nine, twelve, fifteen, eighteen pieces na quail egg. Tapos, itlog. Ayan siya. So, natapos na naman ang aking isang linggo. Ayan na naman, guys. At thank you so much for watching, and don't forget to like, subscribe if you haven't yet, share, and hit the notification bell. I hope you like my video for today. Bye-bye, guys. See you on my next vlog. Bye. See you then. Bye. Happy Friday, everyone. Bye-bye.
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only.